Hi guys, good evening. Kain tayo. Ulam ko bukog at saka ulo ng bukog. Oh, ano ba yun? Ulo. Ulo na, oh, side sa ulo ba? Tilapia. Ha? Ay, pagpakabugo-bugo. Nano ka ba?
Ano ka ba? Hindi, binaliktad mo naman yung takip. Ang hirap tanggalin.
Ano yan?
<laughs> Imbis dami pa ko na kaon.
Tayo, di naman ako kumuha dyan eh, dito sa itim.
Susiring ko niyo.
<laughs>
Dito na.
Ligot ganun. Ah, di talaga matanggal. Ayaw ka pa kainin.
Ayoko sakit.
Wala, tunaw na yung kinain ni Ronel.
Kala ko dito na ako kukuha.
Alisin mo na lang yung rice cooker.
Alisin mo kasi yung rice cooker tapos ganun mo.
Kaya na ako sa mainit. Hindi ako nakakain ng mainit eh.
Siyawa ka.
Busin ko na ito para wala ka nang balikan. Meron pa din. Meron pa din, meron pa. Yan, dito na ako kukuha na sa buo. La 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 la. Pag nabuksan ko yung saso ko na lang yun.
Yan o.
Yung kanin dun.
May kanin pa doon sa loob. Pero pag wala, yun muna ilalagay natin.
May kanin ba sa loob? May kanin ba?
Hmm?
Talaga? Hindi, kain ka pa. <laughs>
Busog na ko eh.
Kain tayo, kain, kain.
Ah, sabaw. Bawasan yung sabaw ko eh.
Ano? Nabawas ang sabaw mo? Paano kasi puro ka lang salsal eh.
Nabawasan?
Sumay pa ko diya kutsara. <laughs>
Pati yan, baka sa akin yan.
Ay, ayan. Sa'yo ito? Sa'yo ito? Tsara ko na, okay. Hugasan ko na lang.
No, no.
Ando pa oh. Tsara ko yata yun eh. Sino nandun na?
Sa akin pa ata yun eh.
Ang dami mo kutsara dyan. <laughs>
Napapagod ang bata sa ano nila, no?
Kasi paano ba naman, may yaya sila eh, ayaw dalhin.
Kasi kung may yaya, kinakarga lang yan.
Anong kwento ng yaya?
<laughs> Ganito.
Doon lang sa bahay yan.
Pag andyan yung yaya, kinakarga lang yan. Yung yaya, sinusubuan ni Pat kumain. <laughs>
<laughs> Baliktad.
Na.
Ay, subuan rin kita kay kami nagkarga.
Subuan kita kasi hinawakan mo si Bella.
Baka yun yung ulam. Sa <laughs> yaya.
Ano?
Hindi ba kumakain yung yaya niya? <laughs>
Ewan ko, ano nila dun? Napakain nila dun.
Yan. Amo ko yun, magugutom ka doon, patay ka. <laughs>
Mga bago lang kasi. Bagong